Arestado ang isang dating pulis at kasama niya matapos magpaputok ng baril sa Maynila. Umalma pa nung una ang dalawa nang damputin ng mga operatiba pero na-recover sa ilalim ng sasakyan ang pinaputok na baril. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Pumasok kayo rito sa loob ng private property, okay?
Napasugod ang mga pulis sa private property na yan sa Ermita, Maynila nitong Martes ng gabi matapos makatanggap ng sumbong tungkol sa nagpaputok umano ng baril. Pagdating sa gate ng pribadong lote, dinampot at pinusasan agad nila ang isang lalaki.
Siguraduhin nyo ha, ako nagpaputok ha.
Hinalughog din nila ang buong property para hanapin ang ginamit na baril.
Ito po yung hinahanap naming baril.
Hanggang sa matunton nila ang isang kalibre kuwarenta y singko baril sa ilalim ng isang sasakyan. Hinala ng mga pulis, tinago pa sa dog food ang baril bago inilagay sa ilalim ng sasakyan. Sumatotal, dalawang lalaki ang inaresto ng mga pulis. Sina alias Lad, isang awol na pulis at tinuturong nagpaputok ng baril. At si alias Leo na pumigil sa mga pulis nang pasukin ang lugar. Pareho silang caretaker ng pinasok na parking lot. Pero inaalam pa kung bakit sila nagpaputok ng baril.
Si alias uh, Lad, na isang forty-six years old, ay dating miyembro ito ng P N P uh, S A P at uh, ito ay uh, nasa AWOL status noong two thousand eleven pa. Nalaman natin itong alias Leo na ito ay may dati na rin itong kaso na paglabag rin sa uh, R A ten oh five nine one o illegal possession of firearms at miyembro ito ng Sputnik Gang.
Sasailalim naman sa forensic examination ang na-recover na baril. Inaalam na rin kung meron itong kaukulang papeles. Bukod sa baril, ilang basyo ng bala ang na-recover sa lugar. Mahaharap sa mga reklamong illegal possession of firearms at indiscriminate firing si alias Lad. Habang obstruction of justice naman ang kakaharapin ni alias Leo. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.